Soda Pop, isang animated film na kung saan may sayaw na pinapauso at sikat na sa South Korea, Taiwan at buong Asia. Ito nga, nagtry sumayaw ang SB19 sa version na Soda Pop at nagtrending ito. Trending, K-pop Witch Hunters hits the air. Sa ngayon, 10 million views na ang mayroon sa K-pop Witch Hunters na sumayaw ng Soda Pop. Dahil sinayaw ng SB19 ang Soda Pop sa Taiwan, trending ito at usap-usapan at na-featured sa pinakasikat na TV show sa Taiwan. Trending at na-featured ang SB19 sa pagsayaw ng Soda Pop sa Taiwan. At ito nga ang video kung saan sumayaw sila ng Soda Pop at nag-ala Meteor Garden na A4 ang SB19.
同时呢，Soda Pop 也成为反口夯曲，联盟女团效应扩大，形成新的韩流旋风。TVBS 如何管理文综合报道。